Limang bangkay na tadtad ng tama ng baril ang natagpuan sa isang farmhouse sa Amadeo, Cavite. Inaalam na ng mga otoridad ang background ng mga biktimang dayo lang daw sa naturang lugar. Balita hatid ni Emil Sumangil.
Ito pala ang dahilan kung bakit nakarinig ng mga putok ng baril ang mga residente malapit sa farmhouse na ito sa liblib na bahagi ng Barangay Halang sa Amadeo, Cavite. Apat na magkakatabing bangkay ng lalaki ang natagpuan sa ground floor, habang isang patay na babae naman sa second floor. Lahat sila tadtad ng tama ng bala. Dalawang iba naman ang kritikal ng isugod sa ospital.
Walang nakakakilala sa kanila dito. Mga dayuhan sila lahat dito at ang pagkakaalam ng barangay captain ay mga taga Surigao.
Kabilang sa mga dead on the spot ang caretaker na si Niel at ang may-ari ng farmhouse, si Vincent Garcia, na kilala rin sa alias na Ronaldo Pepino.
Ang sinasabi nung uncle ay iba yung pangalan niya at sinasabi naman nung mga nap- napagbilhan ng lupa, iba rin yung pangalan niya. So doon tayo nagtataka ngayon kung bakit uh, dalawa ang pangalan na lumalabas ng biktima.
Aalamin muna ng pulisya ang background ng mga biktima, lalo ng may-ari ng property na nakuhanan ng mga bala sa bulsa. Maliban kasi sa mga nakasaksi sa paglalakad palayo ng ilang lalaki sa lugar matapos marinig ang mga putok ng baril, halos blanko ang pulisya partikular sa motibo ng pagpatay. Bukod sa mga bala, may na-recover din sa lugar na kulang sa kalahating milyong pisong cash at mga drug paraphernalia. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang mga kaanak ni Garcia. Emil Sumangil, G M A News.